So guys, andito na ako at uh, nakapark na rin. So, uh, ayan guys. So, ayun. Uh, ayun, First time ko li nagbaneo guys after ng uh, 20 uh, uh, 2016. So, good morning, good morning guys. Ito, uh, e-flex ko lang. Uh, <laughs> Ibikutan ko kasi yung site. Uh, kung nagtrabaho meron meron daw nagtrabaho sabi ng foreman at ang ginawa nila binuhusa nila yung one yung yung mga biga sa ilalim na pagpapatungan ng hollow block guys sa construction namin so ito i-flex e, ko lang Dito guys ako. Hindi eh. Hindi na bubabanan sa sakyan. <laughs> ito ito <si> engineer. Saka <laughs> kotse. Ayo guys, so uh, galing Ah, huh? uh, masisipag talaga yung tauhan ni engineer at talagang uh, puspusan guys kasi sa Monday uh, balak nila mag-tayo ng yung hollow guys sa so, babaw na no, biga okay, na, na. so itry ko itry um, okay, ko guys kung makakapag kakakuha tayo doon para meron tayong konting so sabit lang po so guys ito so, uh, nagbibig sila na nabuhay ka ng araw ayun nabuhay ka ng araw nabuhay ka lang araw nabuhay ah, sa ng araw nabuhay ka ng so guys guys andito ako sa so may bandang ah, dulo ng isang poste at ah, tapansin ko naghukay na rin pala dito sa may kabila yung perimeter yung perimeter line hinuhukaya na rin so ito guys papakita ko lang muna kung yung biga talaga ay, nabuhusan talaga dito palagay ko pati kwan meron ng nakapatong na sila ito nakikita guys eh. so ito guys oh, papakita ko ayan guys oh <laughs> nakikita nyo guys oh kwanas ka ah uh, uh, may may vegan ah ngayon nagpapatong sila guys yung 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 halo black na ayan oh. so, yan yung ang uh, yun lang nga parang hindi derecho uh, kasi dito hindi yung derecho yung halo black dapat may parang nito may parang linyada dyan so anyway hindi pa naman sila talaga nagbuhos man pala uh, I think nili eh, pa yan para dumuhos so, kasi medyo tagilid eh. So, dito nyo tito nyo medyo tagilid so, siguro uh, inilatag lang yan in preparation lang uh, kasi dito guys yung Ito na yun, ito na yun So lahat, Teka, lalapit pa ako guys so, kung kaya ko pa. So guys, yun, oh, ito yung gitna ng liga. Yan, eh. So ito yung pangalaya. So yan, bubuhos talaga sila. Talaga hindi daw bubuhos sa Siguro buhos lang yan para magkaroon lang ng foundation siguro ilalim kasi pata, pati halo black na sa eh. so pagka nag asinta siguro baka doon sila maglalagay ng tala so ayan guys oh. so oh, ano so, magbubuhusan daw nila yan sabi daw ang foreman so ito naman guys kapansin ko ay hukay na rin to so ayan guys oh. tatlo na yung nahuhukay nila dito guys oh kasi, guys, ito yung pinaka-firewall namin. Nakikita nyo yung taling linaw hanggang doon, oh, So, may pader, yung may aro, Hanggang dito. O, so, no, sa gilid ng manga, yan yung guhit. So, hindi pa pumasok sa perimeter namin. Kaya, malamang, guys, yung manga, mapuputo doon yan. Kasi, kung sa perimeter namin, ayan, o, oh, kita nyo, oh. Kasi, babagsak po yung pader pagka hindi natin tinutol yan so siguro kukunan lang natin ng clearance yan sa munisipyo para maputol natin kasi punong mangga naman to uh, bearing fruits to hindi naman sya nara kaya madali lang yan so ayan o oh. galing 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 So, ayun, <laughs> at uh, kita ko parang pagbusta yung buhagi nila Magpapadeliver rin naman yung engineer uh, Siguro by Monday So tuloy, -tuloy ang sisipag ng mga tao guys So pansaman hanggang dito na lang muna uh, At ako'y babalik na sa sasakyan uh, Saglit lang hey guys uh, Dito na ako sa sa akin big so ayun na nakita ko na na lahat ng poste dito sa may bandang kaliwa guys uh, sa na pala yung foundation at yung diga so yun, yes, lang nila na mabuho sabi nung foreman ay nag pa sila ng halibak siguro bukas tapayon na yun ka, yung mga guys, yung mga yung mga ba so, so at hindi ko makita si Gilbert kung magkakalit sa sakya nyo eh. eto ayan guys sakya nyo <laughs> baka tulog so ayan at nakita nyo naman guys so yung mga natin walang lugtong sa direksyon yan pang second floor ayan Ayan, o. Ah. Uh, Ang uh, uh, nila po niya. Para ano, pati si Forman nag-aalo ka. Siya mo, si Forman yan Ayan, o. Oh, nag-aalo ka. -ay. Uh, ayun, at nakita nyo guys. Uh, mukhang uulan, nagdidilim. Ayan. So, babalik na ako. Ah. Uh, Sampay ko doon eh mabasa

Siguro bukas na lang. Eh, anyway, nandito lang naman ako. Kahit ikot lang ako dito. So, kakausapin ko na siya. At, babalikan ko yung meter guys. Ah, hindi raw na punta. Yung inspector. So, yun o. Eh, yung meter na yun guys. Hindi pa namin. So, ayan, hindi pa ako sa Meralco. Para marimisa ng order. Para guys, matuhan. Uh, kabita na kami ng temporary lights makikain yung lulo wala pa so sila at, uh, humingi muna sila ng permiso para makakuha sila ng kuryente dito so yung excess do sa monthly na binabayaran nila nabayaran uh, nila lang namin uh, meron silang ilaw so ayan guys yung mga ko nila gamit, mabakan, kasi stay yung mga tao dito guys Kaila ka So Ayun na Siguro uh, Kausapin ko na lang Uli si Kinder Bukas Kasi si Forman lang yung nakausap ko eh So Ayun At uh, man, Hindi ko naman siya matanong Kasi si Kinder talaga yung nakakalam Ayo guys, hanggang... Teka. Okay. Oh. So. so guys, andito na ako. At uh, na rin. So, ayan guys. So, ayun. Uh, ayun. First time ko li nagbaneo guys. After ng uh, 20 uh, uh 2016. So, ayun lang uli ako nag-drive. So, <laughs> tagal na guys ano so at least uh, nakapag drive pa rin tayo at uh, matik naman to guys kaya naman natin drive to so hindi at saka maganda mang dalhin tong pickup na to so muli uh, hanggang dito na lang po muna guys at siguro bukas babalik tayo doon sa site at uh, yun kuha ulit tayo um, update to uh, kailangan kumabayaran guys yung kuha natin sa electric para makabita na ng kuryente yung mga tao doon at hindi na makikita pa doon sa isang bahay. So hanggang dito na lang po at magandang hapon po sa inyo lahat. Bye bye po.